Ayan, good morning, mga katamsak. Ngayong araw, pupunta na naman kami ng laot at saka maghanap ng kawan ng mga tawilis para aming iikutan ng aming lambat. Ayan, abang-abangan nyo, mga katamsak, papunta na kami ng laot at saka abangan nyo rin yung aming pag-arya ng lambat. Ayan, nag-aarya na ng lambat kasi may nakita na kami na kawan ng ano, tawilis. Kaso hindi na masyado kalapad yung kawan niya, medyo maliit lang. At saka iniikutan na namin para may mahuli kaming isda na tawilis. Ayan. Abang-abangan nyo na lang, mga katamsak, kung ano yung makuha namin, kung ano kaano karami makuha namin tawilis kasi maliit lang yung kawan. Mahirap maghanap kaya inikutan na namin kahit maliit. Baka marami sa ilalim. Ayan. Iikutin namin to para hindi makawala yung isda. At saka pagkatapos ng area ng lambat, pukpukin namin to yung bangka para maingay, para yung mga isda magugulat para tumakbo sa lambat namin. Ayan, abang-abangan nyo kung paano namin gagawin yung paghuli ng mga isda na sa araw. Kasi maganda yung ano ngayon, tubig. Parang hindi masyadong malakas yung hangin kaya lumalabas yung mga tawilis, lumilitaw. Ayan, mga katamsak, tapos na kami mag-area. Abang-abangan nyo na lang, pupukpukin muna namin to, paikutan namin ang bangka at saka pukpukin yung bangka namin. Hinahampas yung tubig, ayan o. Kasama ko, hinahampas na yung tubig para magulat yung tawilis. Para kumalat sila at saka tumakbo para papunta ng lambat para ano sila ng lambat. Masabit sila sa lambat. Ayan. Hinahampas niya ng kawayan para magulat yung mga tawilis, mga katamsak. Ito yung ginagawa namin kapag malinaw yung tubig. Kasi lumilitaw yung mga kawan ng mga isda na tawilis. Kaya ginagawa namin ganyan. Ayan, pupunta rin ako sa dulo para pukpukin din, ano, para maingay. Para lumubog yung isda, hindi lilitaw. Para pupunta sa lambat namin. Yan. Abang-abangan nyo na lang, mga katamsak, yung pagkatapos namin nito, papandawin namin to. Sana mayroong blessing na ibibigay ang Panginoon sa amin ngayong araw. Sana makakuha kami ng isda.
Ayan mga katamsak, tapos na namin pukpukin yung tubig. Magpapandaw na kami. Sana mayroong isda. Sana na huli namin yung isda. Naikutan namin ng lambat. Ayan. Naglahila na kami ng lambat mga katamsak. Ayan. Ayan, may mga isda. Ayan o, may mga tawilis mga katamsak. Ayan o. Ayan. Dami. Sana hanggang dulo. Ayan. Nagbuhol-buhol pa yung mga lambat namin. Ayan o. May isda na o. Ayan. Buhay na buhay pa. Ayan. Oh, marami. Thank you, Lord. Mayroong blessing. Ayan o. Ayan. Oh, ayan o. Oh, ayan. Dami. Sana may hanggang dulo mga katamsak. Ayan. Thank you, Lord. Ayan o. Dami. Ayan. Oh. Pumuputi yung lambat oh. Ayan. Dami oh. Thank you, Lord, sa blessing. Ayan oh. Ayan oh, mga tamsak oh. Oh, ang dami oh, ang kapal oh. Ayan oh, namumuti oh. Yan. Yan. Yan sana, maganda kapag hanggang dulo. Oh. Yan pa oh. Yan. Namumuti oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa blessing. Salamat at saka binayaan din at saka sulit din ang pagod. Nabawi rin ang pagod namin. Ayan oh. Thank you, Lord. Ang dami nyo, oh. Ayan oh. Ayan. Oh. Namumuti oh. Ayan oh. Ito pa oh. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan. Sana sa hanggang dulo to. Para masulit-sulit talaga. Ayan oh. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. Ayan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya sa tabi. Pagtanggal namin ng isda. Ayan oh, namumuti pa oh. Sana nga hanggang dulo to. Ayan mga tamsak, tapos na kami magpandaw ng lambat. At salamat naman at saka binigyan kami ng biyaya. Hindi naman gaano karami. Kasi hindi hanggang dulo yung ano ng isda. Hanggang kalagitnaan lang. Dito lang sa banda sa may ano, sa may unahan. Ayan oh. Yung sa dulo wala oh. Nasa ilalim yung isda, nasa ilalim.
Kaya abang-abangan nyo na lang mamaya, mga katamsak, pagdating namin sa tabi para tanggalin yung isda sa lambat. Ayan. Pauwi na kami, mga katamsak. Papaandarin na yung makina. Ayan oh, ito pa oh. Ito yung natanggal namin ng isda, pero mayroon pa sa ilalim. Marami din. Salamat naman sa Panginoon na binigyan niya kami ng blessing ngayong araw. Kahit hindi gaano karami, okay lang. Basta may binigay na blessing. Ayan. Tara na, mga katamsak, uwi na tayo at saka abangan nyo na lang ang pag-uwi namin at saka pagdating doon sa tabi na pagdaong namin para magtanggal ng isda sa lambat. Ayan mga katamsak, nandito na tayo at saka malapit na tayong dumaong. Ayan o, nandyan na yung tabi. Abang-abangan nyo na lang mamaya yung pagdaong namin kasi magtatanggal pa kami ng isda sa lambat. Ayan. Malapit na tayong magdaong, mga katamsak. Thank you Lord sa binigay mong blessing ngayong araw. Kahit na hindi marami, okay na rin. Ang importante binigay mo. Ayan, area na tayo ng angkla para hindi maanod yung ating bangka. Ayan. Ayan mga katamsak, nakadaong na tayo. Dito na tayo sa tabi. Thank you Lord. Ayan, abang-abangan nyo na mga katamsak, tanggalin pa na namin yung lambat na to. Ibaba namin para makuha yung isda sa ilalim. Kasi nasa ilalim yung isda, mga katamsak, natabunan. Kasi sa puno lang yung isda. Nasa dulo, wala na. Nasa bungad lang. Ayan. Natanggal na namin yung lambat, inihulog namin sa tubig. Ayan. Kasi dito sa ilalim yung isda, kaya kailangan namin baklasin yung lambat sa bangka para makuha yung isda. Ayan o, ayan na yung mga isda, mga katamsak o. Ayan. Oh, ayan. Ito na yun oh. Namumuti sa ilalim oh. Tatanggalin namin yan, mga katamsak. Abang-abangan nyo na lang at saka panoorin yung aming pagtanggal. Ayan. At saka may mga nahuli pa kami. At saka may nahuli pa pala kami nung nakaraang araw na ginawang tuyo, binilad namin. Ipapakita ko sa inyo mamaya pagkatapos namin to tanggal ng isda sa lambat, mga katamsak. Ayan oh, ang dami sana oh. Kung hanggang dulo yun, sana maganda. Pero okay lang yun. Kahit ganyan lang, eh, importante mayroong blessing oh. Ayan.
Ayan, tinatanggal na namin yung isda. Maganda sana kasi malapad yung mga tawilis. Ang ganda talaga to gawing ano, tuyo, ibilad. Mahal pa naman yung kilo dito sa amin. Mura pala, mga dati mahal. Ngayon 150 hanggang 180 na lang yung kilo. Dati tag 250 pa. Ngayon na 180, 150 na lang pala yung kilo ng tawilis dito sa amin. Napakamura. Itong mga tawilis pala, mga katamsak, masarap din to sa kilaw. Masarap to, mga katamsak. Lalong-lalo na pag inihaw mo, masarap to. Makainin mo yung bagong ihaw, yung mainit-init pa, masarap. Eh, sawsaw mo sa ano, sa suka na mayroong ano, mayroong sili. Masarap. Ayan o. Kuha na kami ng banyera para lagay dyan. Kasi para hindi matapon. Walang ano, walang screen na ilalagay sa ilalim para hindi matapon yung isda, mga katamsak. Ayan, abangan nyo na lang mamaya yung pagtapos namin tanggal ng isda. Madali lang naman to kasi konti lang. Mga siguro nasa 5 kilo lang to o 6 na kilo. Kasi nandito lang sa bungad yung ano ng isda. Pero okay na rin to kahit ganito lang karami. Importante mayroon tayong huli, mga katamsak, at saka mayroon tayong pangulam. Yung iba nito, ibabad naman namin to sa tubig na maalat na mayroong asin para gawing tuyo, para maibilad na naman, mga katamsak. Kukuha lang kami siguro dito ng pangulam namin. Yung iba nito, gagawing tuyo namin to, mga katamsak. Ayan o. Ang gandang gawing tuyo to kasi medyo malapad ang mga tawilis. Ayan. Konti lang naman to, mga tamsak, at saka mabilis lang to matapos. Kaya abang-abangan nyo na lang, mga tamsak. Ilalagay natin sa lamisa mamaya. At saka ipakita ko rin sa inyo mamaya yung nagawa na namin na tuyo. Yung binilad na namin na ibinabad namin sa asin na may tubig na maalat. Ipapakita ko sa inyo mamaya, mga tamsak, nabilad na namin yun. Pwede nang maibenta yan mamayang hapon. Matuyo na yan, mga tamsak. Kaya abang-abangan nyo na lang mamaya, mga katamsak. Ipakita ko sa inyo kung ano yung aming, ano, yung ginawang tuyo.
Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yan mga katamsak, tapos na kami magtanggal ng isda. At saka ito na pala yung isda namin, oh. Yan, nasa higit na siguro mga 5 kilo din to. Yan, oh. Kukuha lang kami ng pangulam namin dito at saka ibabad na naman namin sa asin para gawing tuyo mga katamsak. Ayan. At saka nakarga na rin namin yung aming lambat. Ayan, tabunan na namin para bukas ready to area na naman. Bukas ng madaling araw, palalaot na naman kami mga tamsak. Kaya abang-abangan nyo naman yung aming pagpunta doon sa laot mamaya madaling araw. Ayan. Punta na tayo ng kubo mga tamsak at saka dalhin natin doon yung isda sa kubo. Ayan o. Ito na yung isda namin. Ayan. Kukunin na natin at saka dalhin doon sa kubo para mailagay sa ano, lamisa. Mamili tayo dito mamaya ng pangulam natin. Sarap to iihaw mga tamsak at saka ikilaw. Yan, ibaba na natin to mga tamsak. Oops! Ayos. Salamat. Okay, ito na oh. Medyo marami din mga tamsak.
Salamat naman at saka mayroon naman tayong pangulam at saka mayroon blessing na ibinigay si Lord sa atin. Ayan mga katamsak, dalhin natin doon sa kubo. Para malagay natin sa may lamisa. Para makapili tayo ng dadalhin natin na pangulam mga katamsak. At saka yung natira nito ay babad na naman natin sa asin para magawang tuyo. Ayan. Salamat. Ayan na, dito na tayo mga katamsak. Ayan. Lagay na natin sa ano, sa lamisa. Ayan. Ayan o. Mga higit 5 kilo din yan. Ayan. Thank you Lord sa blessing. Ayan o. Ayan, mamili tayo ng pangulam natin mga katamsak. Ayan. Ayan. At saka ito na pala yung mga sinabi ko kanina na ginagawa namin tuyo mga katamsak ko. Ayan o. Ayan. Ito na yung nahuli namin nakaraang gabi. Ginawa na namin tuyo. Binabad namin sa asin. Saka kinabukasan, binilad namin. Mamayang hapon, pwede mo na ito maibenta. Tuyo na to. Pwede mo na maulam. Ayan o. Ayan. Kaso medyo mura na lang yung tuyo ngayon dito sa amin. 150 hanggang 180 na lang. Dati 250 o 200 yung kilo. Ngayon na mura na. Mga katamsak, abang-abangan nyo naman yung susunod nating adventure dun sa laot na manguha ng isda. Gamit yung fish net. Yan mga katamsak, hanggang dito na lang. Bye-bye!